Patay sa saksak ng tari ng manok ang panabong ang isang lalaki sa Pangasinan. Pero ang matindi, hindi raw maalala ng suspek kung ano ang dahilan kaya tinadtad niya ng saksak ang biktima. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Sa pananaksak nauwi ang pikunan ng dalawang magkainuman sa Bugallon, Pangasinan. Hindi bababa sa 20 saksak ang inabot ng biktimang si Manuel Sapigao, 52 anyos, mula sa sospek na si Dennis Victorio sa isang lamay na dinaluhan ng dalawa sa Barangay Umanday, Bugallon nangyari ang insidente alas 11 ng gabi noong January 30. Lumalabas na nagsusugal ang dalawa at pareho silang lango sa alak nang magkumprontahan.
Napacify naman po ng mga tao po na nandun. Actually, napauwi na nga po nila yung itong suspect natin. But and unfortunately naman, bumalik pa at dala-dala na niya nga po yung weapons use niya.
Sapul pa sa video ang sunod-sunod na pananaksak ni Victorio gamit ang tari ng manok panabong. Kwento ng kaanak ng biktima, nagpunta pa raw ng sabungan si Sapigao at Victorio noong umaga ng araw na yon. Pero ayon sa mga pulis, mismong ang suspek ay hindi rin maalala kung ano ba ang punot dulo ng kanyang pagpatay.
Hindi din siya makausap ng maayos nung lasing pa siya. But nung nawala na po yung kalasingan niya, eh, nahimasmasan naman po at nakikita naman din po yung na kahit papaano eh, may pagsisisi naman po sa pananalita niya. Yung sa naging alitan nila, hindi rin daw po malinaw kung ano yung punot dulo ng pag-aaway nila. Hindi niya nga rin po maalala kung saan niya na-dispose yung weapons use niya.
Sumuko rin ang suspect matapos ang hot pursuit operation na ikinasa ng Bugallon Police. Paalala naman ng otoridad.
Usually, na nagiging cause po ng kaguluhan pag hindi po natin makontrol yung liquor intake natin. So, paalala po palagi ng ating kapulisan na yung drink moderately po. Always control po yung ating pong mga liquor intake.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.